Good morning, good morning mga guys. So, welcome back sa YouTube channel natin mga guys. So, nandito tayo sa Buraotan, sa Carmen Planas. So, nandito tayo sa ano para mga time check natin mga guys. So, 8 o'clock ng umaga. So, shoutout nga pala sa lahat mga subscriber natin. So, lalo-lalo sa mga OFW, mga seaman, shoutout sa mga from subscriber from Leyte, Davao City, shoutout po sa inyo. So, samahan naman ako muli dito sa Buraotan para update kami nga sa mga about ng mga segunda mano, mga relo ni Boss Dodong. So, ang ano natin ngayon, August 1 po mga guys, first week tayo ng August 1. So nandito tayo para update araw ng Biyernes, no? Shoutout po sa lahat. So samahan niyo ako muli para update tayo sa mga about ng mga segunda mano ni Boss Dodong. So let's go. Yan, so dito sa mga baguhan sa ating YouTube channel, dito lang sa kanto, no? Dito lang sa area na to kung saan po yung Buraotan, no? So dito sa makabdaling salita po, sa dali lang ang tuntunin natin. So video, so dito po tayo sa tapat ng Nubang mga guys. So ayan mga guys, so ikumpara natin sa kumpara nakaraang taon. So dito natin mga ano, nag-iba ng sistema ang pamamaraan po dito sa latagan po dito sa Carmen Planas po mga guys. Dito sa mga ano. Ayan, sa mga about na mga nakalatag dito. So may lane po sila, hanggang doon lang po ang lane nila, no. So yan, so dito tayo kay Boss Dodong. So ipapakita, matagal din tayo hindi na pag-update dito, siguro mga isang buwan din tayo na hindi na pag sige lang. Okay lang? Ayan, sinashoutout pa kay boss, no? So yan, namimili siya, mga matiptipuhan dito sa relo ni Boss Dodong, no? Ayan. Sige, tuloy-tuloy tayo guys. So okay lang daw kay boss. Boss Dodong, shoutout mo na ng mga kababayan natin. Kumusta ng bagyo?
Ay, shout out dyan kay Tony
Tony Vlog. Oh, yan.
Yan. Natin si Tony Vlog.
Ay, mga kababayan na from Bohol. Oh, shoutout natin mga kababayan ng Bohol, no? So, ngayon tayo na pag-update ulit dito kay mga relo ni Boss Dodong. Ayan. Yan. Ayun, yun. Si Boss Dodong talagang ano na. Pangalawa kay Boy Kaskas yan. Yan. Yan, mamaya, maya, no? So, yan tayo. So, tingnan mo natin at mayroon tayong mga i-wave mo natin yung ating video mga guys kasi mayroon tayong customer, no? So, mga about na yun, mayroon tayong nakita ni, ano, mga relo ni Boss Dodong rito, no? Yan. Ayan. Mayroon tayong pang babae, pang bata. Ayun. So, Boss Dodong, may tanong ko nito. Magkano ba itong presyuhan nito, Boss Dodong?
Bago to.
Bago. O, yan. Ha?
Michael Kors.
Michael Kors. O, Michael Kors. Magkano ang presyo ng Michael Kors natin, boss?
1,000.
1,000. Uy. Brand new, brand new to, boss, ah.
Oo.
Oh, yan, oh. 1,000 lang. Negotiable pa naman ang 1,000 mo.
Ah.
So, pwede pa na 500 to.
Uy.
<laughs> Joke lang. <laughs> Uy! Ay, giyatay na lang. Joke lang. Ikaw naman. Pangit naman din kung walang komedi eh. <laughs> Hindi, joke lang. So, ito man naman 1,000 mga guys. Negotiable pa. Binibiro ko si Boss Dodong. Kung talaga naman, kung talo naman, hindi naman talaga ibibigay. So, mas maganda dito mga guys. Mas maganda pumunta kayo sa personal para kayong pag-coordinate sa mga tawaran. No? Yan, 1,000 negotiable para mga guys. Oh. Isa-isa, oh, hindi na siguro mag-isa-isa, no? Kasi sa dami nito ni mga stock ni Boss Dodong, no?
Hindi, pwede natin isa-isa para maisa po na lang.
Oh, yun. So mga yan, dito tayo sa mga, so, no, mga ito, Boss Dodong, ano to, tingnan mo natin to. Bago na to.
Richard Mille, class A lang yan. Oh.
Ah, klase ilang. Ang ganda rin, no?
Richard Mille.
Richard Mille. Magkano ang bigayan to?
Eto, mura lang.
Ah, mura lang.
700 lang.
Oh, 700 Richard Mille. Mga sige, okay. So, class ilang daw.
Class A lang eh. Pagka class A.
Yan. Oh, so, simula tayo rito. Dadampot tayo para magtatanong tayo kay Boss Dodong magkano.
Ah, yan.
Ito, boss, anong relo natin to?
Caterpillar, ah, ano? Diesel yan, diesel.
Diesel. Yun, diesel mga guys. So, magkano ang presyohan?
Original yan, oh.
Ang original. Yan.
Oh, yan.
Kaya itong diesel makikita, no? Diesel, no?
1.5.
Yan. So, yan. Titingnan natin. Ah, quartz lang siya.
Oh, shoutout mo na, Balong.
Quartz lang siya. Ay, Balong, shoutout mga
Balong, shoutout.
Ay, shout out. Magandang umaga sa inyo kasi siyempre umaga eh.
kababayan natin.
Shout out sa mga lahat ng mga tao.
Ay, mga <laughs> kababayan na ng ano, Surigao del Sur.
O mga babae ko dyan, sa mga tao rin sila.
Kababayan natin. O, si kung shoutout pa kay kababayan ni Bibalong, no?
Ah,
Kababayan, kamusta kayo dyan?
Sa buong mundo at saka sa mga Surigao del Sur. Ayan, shoutout natin, no? Dito natin ay magkano to?
1.5.
1,500 to mga guys, ha? So, hindi pa rin nagbabago sa Tony Vlog. Siyempre, sabi nila, joke-joke lang. Si pangit yung seryoso sa buhay, eh. Ito, mayroon tayo naman ito. Mga ganito, mga guys, ha? Ito, boss, magkano na mga bigayan nito?
Ay, ito, 1.2 lang yan.
So, 1,000 ADPs.
Ano yan? Edifice. Casio, Edifice.
Casio. Ay, ADPs. So, 1,200. Di ko sabol pa ang presyohan dito, mga guys, ha? O, shoutout sa mga customer ni Boss Dodong.
Oo. Ay, shoutout dyan sa mga customer ko, ha.
Siyempre, mas... Oh, yan.
Punta lang kayo dito sa Carmen Planas.
Oh.
Tsaka shoutout din sa asawa ko. Tsaka sa buong pamilya ko, shoutout.
Yun. Yun ang hindi natin makakalimutan sa mga about man.
Ayan, oh, pinakamamahal ko asawa, shoutout.
Asa, ang pinakamamahal. Yan. Ay, yung kapitbahay.
Ay, kapitbahay din, mga kapitbahay ko dyan.
<laughs> Yan. Kababae, kapitbahay dyan.
Napapanood nyo rin siguro ako.
Yan. Oh, ang laki ng bahay dyan. Daming pinopromote. Eh. Joke lang. Yan, balik naman tayo dito sa may ano. Ito boss, magkano ang laban?
1.5 din yan. Worker chrono yan.
1,000, 1,500. So, mabigat, no? Maganda rin to.
Swiss yan, machine.
Switch machine. Oh, 1,500 ang relo. Wala pa rin pagbabago. Sabi ko nga sa inyo, pag ako'y magkakapera eh, o magbibili ako rito eh. Kaya lang, antayin ko lang pag December, mamimigay si Boss Dodong ng <laughs> Mamimigay siya ng discount. Ikaw naman, hindi naman ako sinasabi na mamimigay ka ng relo eh.
Ay, discount lang.
Sabi ko magbibigay ka ng discount sa December.
Ah, discount. Oh, kahit mga buyer ko dyan, discount, punta lang kayo rito.
Ayan. Oh, mga buyer dyan. Oh, ayan. May mga discount talaga.
May discount.
Kahit hindi pa abot ng December, mayroon tayong discount lagi. Ay, ikaw pa.
Oo, eh, mas lalo na siguro pag Oo, oo.
Eh, lalo-lalo na sa mga balik-balik na dito mga customer mo. Di ba? <laughs> Akala ko mamimigay ka ng sapatos, ano? Relo, hindi. Discount. Hindi, nagulat siya pag sabi ko ng relo eh.
Discount, discount lang.
<laughs> O yan, mayroon naman tayo dito mga iso. Ito boss, magkano ang is militar?
Swiss Militar.
Magkano naman ang bigayan ng dito?
1.5.
1,500 negotiable uli.
Swiss yan, oh, original.
Switch ah.
Ipakita mo yung likod para ano.
Yan. Yan, papakita daw. Ang yan ang binabayaran itong pangalan eh.
Oo, pangalan. Swiss yan eh.
<laughs> Swiss, Swiss, yan. Yeah.
Oo, Swiss yan.
Oo nga, di ba?
Machine Swiss.
Yan. Masin Swiss, diba? Yan binabayaran dito sa yan.
Ayan ang binabayaran dyan.
Ito naman stainless, black dial.
Oh, ayan. Original din yan.
Ere na sa ano, Spring, Sprit, no?
Miyota makina niyan. Sprit.
Yan.
1, 2.
1,000, so quartz lang.
Ah.
1,200. So, pwede na matawaran to, bahala na kayo mag-usap.
Oo, siyempre ha.
<laughs> Yan, so yan ang mga ganot natin. So mga ano, o mayroon tayong Casio dito mga guys yun.
Ay, Casio, ayan.
Yan, kung baka interesado nyo, pumunta kayo. Mismo kayo na mag-negotiate kay Boss Dodong.
Oo, eh, para malaman nila kung original o hindi.
Yan, yan. O, malaman nila. O, kasi mahirap yung lantad na ng presyo. Mamaya, nakuha. Magkano to?
1, 2 rin.
O, one tamale, makuha mo to ng 600. Ang napakaswerte mo naman. Yan. Bulungan. Kaya sabi nga bulungan eh. Yan, bulungan tayo rito ha.
Ah.
O, 1,200 Casio ha. Yan, mayroon tayong black dial dito at mga black talaga siya. Yan. Pero mabigat din siya ha. Michael Kors?
Michael Kors.
Michael Kors. Yan.
Ay, mura lang yan. Legit.
Quartz lang.
Ah.
Ayan, magkano mabintahan mo dito?
Ayan. 1, 2 na rin yan.
1,200. So, si boss, shout out po. Morning.
Original na rin yan.
Original. Ayun, nabaliktara na. Balik-baliktad na. So, mayroon naman tayo rito. So, ang dami tayo. Mahilo ni Tony Vlog nito mag-angat na mga. May puzzle tayo.
Oo.
Na quartz lang din.
Original fossil yan, pare, oh.
Original ang puzzle. Oh. Original din daw to ha.
Oh, eh, may tatak.
Sabi nga ni shout out po kay Boss Mart ha. Sabi nila original ha.
Oo. Oo, eh, kay Mark.
<laughs> Boss Mart ha. Siyempre ayaw na ng mga paano rin.
Oo, papatalo.
Maya siya sa kanya mabuntong yung ano, di ba? <laughs> Maingay talaga si Tony Vlog, hindi pa rin nagbabago, no? Oh, sabi ni Boss Mart, sabi daw original ha, sabi nila ha, ni Boss Dodo.
Ah, original yan.
Ang puzzle natin boss, magkano?
Ah, ito, 1-3 to.
Ah, 1.3, may tawad pa ng dinagdagan, no? 1.2 kadalas, nagdinagdag pa lang.
Oh, eh, pero mas legit yan.
Oh, yan. Ah, legit. Legit daw, sabi niya, ha.
Oo.
Wala.
Oo, legit yan.
Sabi ni Boss Mart, ha. Shout out kay Boss Mart, ha. Ayan, siya.
Ah, siya.
<laughs> Yan ang sinasabi ko sa'yo eh. Oh, mayroon naman tayo rin, boss. Stainless. Oh.
Joke lang yun ha, joke lang.
Joke lang, joke lang. Alam mo naman sa inyo, may puzzle, another puzzle tayo. Parang ano silver, no?
Oh, hindi. Stainless talaga yan.
Stainless yun, parang ganun, no?
Oh, solid stainless yan.
Parang, ayan, so puzzle. So magkano naman to, boss?
Ayan, 1-2 yan.
1,200 yan.
Ah.
Lahat ng mga items po dito kay Boss Dodong para hindi na kayo mag-grado. So for example, 1 to.
Ah.
Pwede siguro, depende siguro mga 100 matawaran o 200 matawaran o 1,000. Yung talagang barata na talaga, bahala nga, magbulong ka na lang sa kanya kung ibibigay na sa kanya. Oo, yan.
Ah, yan.
Yan, yan. Mayroon tayo dito na mayroong, ay, Rolex guys ah.
Submariner.
Boss, Rolex ah.
Ah, Rolex yan, Submariner, ayan oh.
Automatic, Submariner. Yan.
Lahat may ikot yan.
Umiikot, no? Kaya pasensya na po nasa kuko ni Tony Vlog ha. <laughs> Napukpok na to, eh, no? So magkano ang Rolex nito, boss, na black dan?
2.5. Brand new pa yan, oh.
2,500 mo.
Bago pa.
Oh, brand new pa, bago pa talaga. Yan, sa mga ito ha.
Ah, yung mga buyer dyan, kailangan puntahan nyo na yan.
Sa mga buyer yan, mayroon tayo. So, balita ko, maraming umaangkat si Kabarbers Elmo ditong damihan na talaga.
Ah. Oo, ang dami.
Oh, shoutout ka pala kay Elmo, no?
Eh.
O, Kabarbers. Yan. Shoutout pala siya sa kanya, no? Maraming customer si Kabarbers Elmo sa mga about ng mga segunda mano relo ni Boss Dodong dito sa mga iba't ibang mga lugar niya, mga ano rin eh.
Oo.
O mga ano, sa mga Canada.
Ang daming kinuha. Taga ibang bansa ang kumuha noon.
Ibang bansa kumukuha, parang dinadrop lang yata sa may Pangasinan ba?
Oo. Eh, hindi na drop ni ano.
Dinadrop lang.
Oo.
Ayan, yan. Ayan, ito. Yan sa mga. Ayan, maganda po yung madam.
Michael Kors.
Yan, pwede natin mapapiros tawaran nyo pa yan. Sabay ganun, no? O, ito boss, magkano to boss?
Ah.
Magkano to, kuya?
Ah, ito, 1 to rin. Oy.
1,200.
1,000 na lang.
1,200.
Oh, maluwag pa sa iyo. Bago pa yan.
Mayayamanin po yaman, madam.
Ha?
Pormahan yan. O, puzzle, mayroon tayong puzzle to. Yan.
Battery ba to?
Ah, battery.
Mati.
Eh, battery lang to. Ah, ito.
Okay.
1.5 yan.
1,500 ang puzzle natin. Magandang look rin tayo. No? Ang ganda ng color rin to mga guys. Ayan.
Maluwang pa.
Ayan. So mayroon tayong ano dito mga guys.
Submarine. Submarine.
Regent, ano to?
Seiko Divers.
Japan lang ho yan.
Hindi mag-pay to?
Ano to?
Ah, hindi to.
100 meters.
Tignan nga siya, oh.
Umiikot yan.
Divers. Yan.
Kuya, oh.
Wala ho. Ano lang yan. Dumi lang yan. Ito.
Ang divers natin magkano?
2,000. Ha?
2,000.
Ay, mayayamanin ho yan.
Mayaman eh.
Hindi mag-pay. Kaso pag tinanggal, wala na, oh.
Hindi bawasan nyo.
Bawasan mo isa. Yan. Mayaman din yan, madam.
May bawas naman dito yan. Oh. Pwede nyo bawasan.
Yan.
At saka mabigat siya. Oh. Yan.
Sa'yo ko binili yung Michael Kors ko na yung ano, di ba?
So, ah.
Yan.
So, ah!
Eh, kuya, ano ko?
Hindi po, sa kamay lang po, tinitingnan lang po.
Kano wall clock?
Hindi, wala po. Hindi po, hindi po. Okay.
Oh, may video yan.
Tony Vlog po.
Ha?
Tony Vlog.
Tony Vlog.
Oo, hindi naman po, hindi pa basta-basta ka po yung nagtututok ng mukha. Yan. So, yan dito, tuloy-tuloy tayo rito, guys. No?
Kunin mo. Mura na ho yan. 1.5 ang benta niya ng ito.
So, mayroon tayong ano rito.
Ha? What?
Ito, mayroon tayong isa pa.
Bawi.
Ganda. Hindi ba to ano?
Yayamanin yan.
Yayamanin, <laughs> yayamanin.
Ah, hindi ho. Pang nag-check yan.
Ayan, puzzle tayo. Mayroon tayong puzzle.
Sira naman to.
Ano ho sira? Hindi ho sira yan. Oh, may ano yan, tusok ko.
Yan.
Di ba?
Tanggal na, parang tanggal siya.
Ay, morning.
Tingnan ko.
Ay, apir daw. Shout out kay ano, Boy Kaskas, no?
Ah, tanggal niya. Nakahiwalay talaga siya.
Shout out!
Oo, nakaiwalay ho yan.
Shout out kay Boy Kaskas.
Parang
Oo.
tang paano lang.
So, yan. Sandali, sandali lang ha, sandali lang.
Uy.
Tanggal.
So, hindi natin ma-entertain si
Wait lang nga, oh. Binayaran mo na ba?
Ay, bayaran niya.
Boy Kaskas, no? Ah, si Boss Dodong.
Bayad na. Ano to, kuya? Ah, hindi original to?
Japan lang ho.
Ah, Japan.
Yan. Wala pa, boss. Wala pa.
Wait lang, tatay.
Ayun pala kay madam, oh.
Tay, wait lang.
Oh, wait lang. Busy pa si madam. Yan.
Kaya pala tinawag mo ako.
Oo. Eh, wala kayong ganyan eh.
Yayamanin.
Walang balot ito tayo, magasgas. Tay, balutin mo.
Ay, 1.5 yan.
Balot, balot.
Ano yan eh, yung...
Yan, so, yan.
Ayan eh, oh, kaibigan mo.
Sige lang. So, ano muna tayo? So, yan muna tayo mga, standby muna tayo. May customer muna si Boss Dodong, no?
Okay na tay, ha?
May customer pa na si Boss Dodong, kaya ano naman tayo?
May pambili ka na ng ulam pagkain mo, ha?
Standby muna tayo mga guys, ha? Yan. About the mga segunda mano na relo ni Boss Dodong. Nandyan din si Papansin TV, ah.
Nandiyan na saan?
Nandyan ba?
Yung Polo Club, mayroon ako nito.
Yan, mayroon tayo rito ng
Original to.
Oo nga, original din yung sa akin, ganyan.
Mahal-mahal.
yan, busy-busy muna tayo.
Oh.
So, mayroon tayong Puma.
Yan ha, mahaba bracelet. Oh. Ito, oh. Swiss
Puma natin.
Eh, bumili kami doon. 4-5 yung binili namin sa...
Kanya?
Pero sa'yo ko binili yung Michael Kors na maganda eh. Mabuti kuya, nakilala mo kami.
Ha? Ha?
Siyempre.
Oo, eh.
Kasi ganyan-ganyan niya yung...
Sa may
Okay, so dito, continue po tayo dito mga guys. So, about na mga ano, saan na ba tayo dito?
Inuitan.
Saan na ba tayo? Lahat na, ituturo mo na nga, boss.
Ah.
Dito tayo nagsimula. Yan, pag ganun tayo.
Oo.
Yan, turo mo na para mas mabilis.
1K.
1,000.
1K.
1,000 again.
1,000.
1,000. Puma, Pusil.
Pusil, 1,000.
1,000.
1, 2.
1, 2.
Pusil.
Pusil.
Eto, 700 lang.
700. Alright, 700 po, boss.
800.
800.
800.
800. Pusil again. 1,000.
Ito, Alba to eh.
Alba. Magkano ang Alba?
800.
800.
1,000.
1,000.
700.
700.
Ito, 800.
800.
700.
700. So pambabae naman, oh.
Ito.
Yan, pambaba.
Ito, tag 600.
Tag 600. Pwede pa na 500 yon.
Oh, may syllable pa eh.
<laughs> Sabi nila, nangunguna lagi si Tony Vlog eh. <laughs> Hindi, joke lang. <laughs> Oh, dito ba?
Oh, pwede. Tag 600 lang.
Ang kaputol dito, 500, 600. Ah, ito lahat. 600, yan.
Ah, ito, 700 to.
Ah, 700 yung dalawa. Ay, ito, kasama po to.
Hindi na. Ito lang.
Yan, so mga guys ha, dito punta sa pambabae, napakamura, 600 lang. So dito na tayo, boss, magkano naman yan?
Spider-Man.
Spider-Man.
Oh, original niya.
Original. So, yan magkano, boss?
700.
700.
1,000.
1,000.
1,000.
1,000.
1, 2.
1, 2.
6,000. Ah, 600.
6, 600.
600.
600.
600.
600. Yan.
Ito, 500.
Diretsuhan. Ah, 500. And 600.
Ito, 600. 700.
700.
700.
700. Yan.
700.
700.
700. 600.
600. Yan, malaki oh.
Malaki yan eh.
Parang Invicta, no?
Diesel to, ha?
Ah, diesel. Magkano naman yung boss? Yan, diesel.
Ay! Kala ko, hindi ka na babalik eh.
Yan, diesel, oh.
Magagawa ako sa oras.
Malaki, oh.
Ha?
Magagawa ako sa oras.
2.5.
2,500 yan, mga guys, oh.
Tinago ko eh. Pinaano nung mga
May negotiable pa daw.
Kano? Oo, bago yan.
May bawas pa yan.
Ano, Submariner yun eh.
Submarine. Yung, ano ba yun? Rolex? Rolex na ano?
Doon sa kabila. Kahit sa mga gumagawa, bayaran mo lang Mura naman lang pabawas yan.
Ah, Rolex, no? Ah, mabigit nga, oh. Yan.
Kano na yan? Oo.
Ayan, mga guys, oh. So, yun, mga Invicta katulad natin mga sa dito mga relo ni ano, Boss Dodong, no.
Sige, wala. Kala ko hindi ka babalik eh. Bagay, nagdown na ako sa
Yan dito sa mga yan, basta makikita mo lahat ng mga ano, lahat ng mga ano din ni ano.
Saan ba pabuwasan? Diyan sa likod nito. May gumagawa dyan.
Yun mga guys, so shout out po sa lahat ng mga, so hanggang dito lang sa ating mga video mga guys, no.
Oo, hindi. Diretsahin mo, tapos gaganon ka. Mayroon yan. Oo, oh, dire-diretsahin mo, mayroon yan.
Yan, babalik tayo bukas ulit.
Sabihan ba kamo gumagawa ng relo?
Ayan.
Mababawasan ko lang.
Ito nakikita ano mo Brad?
Oo, oh, madali lang nila bawasan yan.
Ayan, paki-invite mo na lang sa ano.
Okay.
Oo, kabarbers, nakikita ko yan sa vlog.
Shout out dyan sa mga kaibigan ko ha, sa Bohol.
Pinapanood ko yung ano mo,
Oo.
Mga kamag-anak, shout out dyan.
yung vlog mo.
Sa mga baguhan na sa mga subscriber, paano matuntun to?
Oo.
Paano natin
Punta na lang sila, kamo, para malaman nila.
sa Carmen Planas, sa mga Buraotan na lang, oh. Kilalang kilala.
Kaya madalas ko makita si Boss Dodong eh.
Yan, yan. Yan, Boss Dodong. Yan, so maraming salamat.